Hapon na yan, guys. Naglalakad ang Mami Janice. Guys, walking with them. Ayan yung lugar namin, guys. Visit kami dito sa aming tita. Ayan yung daan. Maliblib na lugar. Yan. Yan. Hihihi. Charara. Aray ko. Ayan yung mga kids, ang mga kiddos. Hihi. Tara, tara. Ayan, guys. Ayan, guys, may mga bamboo. Ayan, mga bamboo trees. Ang dali. Huh. Magpakugos. Ala, may cow. Sa mundo ng mga baka. Guys, ang daming baka dito sa ano. Yan. Ayan. Aray ko.
Kudumdum na mo ang ilang bahay. Kudumdum.
Hello. Yan, guys. Meron pang mas Manginom kunog tuba. Wow. Coconut juice. Yan, guys, may mga chicken. Yan dito. Dami dito, guys, na ano, yung mga saging, mga banana. Banana tree. Tree ba to? <laughs> Char. Ayan, mga ganyan, guys. Ayan, ang daming banana. Walk na. Whew. Walk, walk, sai, sai. Run, run, run. Whew. Ayan, guys. Ayan. Malapit na kami, guys. Yan, dito na kami sa kanilang bahay. Tao po. Si baby nag-cry cry. Hello. Nandito na kami. Hello. Hello. Ayan, may baby. Ayan. Ayan guys, papasyal ko kayo dito sa kanilang paligid. Ayan ba ako nito nakapunta, guys? Ulit. Ayan guys, ang ganda ng halaman nila. Yun, kasi ang ganda ko. Lalapag ko dito yung bag ko. Tatanggalin ko yung jacket. At ipapasyal ko kayo sa kanilang tahanan. Dito sa pupuntahan ko, papasyal ko rin kayo. Yan guys, dito guys, ayan. Ang ganda ng kanilang flowers. Ayan. Ang dami dito ano. Ito yung mga flowers nila. May aso, Sherwin! Ayan guys. Yun. Ayan yan. Crop top ang mami. Ayan, guys. Ito guys, ang ganda. Ayan yung mga halaman dito, guys. Meron kasi sino nakakilala nito? Meron pala silang garden. Ayan. Okra. Cha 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 cha. Ayan, may aso pa. Tumatahol sa akin. Ayan. Hello! Nakikikaibigan lang. Ayan, may flowers dito. Ang ganda ng mga flowers nila, guys. Dito yung bakuran ng aking tita na pinuntahan ko dito ngayon. Visit lang ako at ayun, nag-cry-cry yung baby at sa aking nilalakaran ay maliblib na lugar at dito din ipapasyal ko kayo sa kanilang bakuran. Ayan. Yan guys. Yan, dito ngayon ang update ni Mami Janice. Pero uwi lang ako ngayon. Kasi andun yung baby ko.
Guys, sino nakakilala nito? Meron pala sila nito, guys. Oh. May mga bisol dito. Yan. May mga bisol yan. May mga pinya, pineapple. May mga pineapple dito. Pero ano pa siya, hindi pa siyang bunga. Yan, puno. Ito nang ganito ang puno ng pineapple. Yan. Ganyan. Wala pang bunga. Wala pa siyang makain. Wala tayong makain dyan. Yan. Buyag, buyag, buyag. Kasi kakakarating ko lang dito. Tapos nagaganito ako. Baka macharot ako nito. Alam naman natin may mga charot-charot. Yan. Dito, meron silang ano. Di pa ako pumasok sa loob. Dito pa ako sa kanilang bakuran. Yan. Pasyal ko kayo dito sa kanilang bakuran. Ganda ng ano nila, guys. Ganda ng pagkaayos ng mga flowers nila. Ayun. Yan. Yan, makahingi nga nito. Ayan. O, diba guys, maganda yan. Kasing ganda ko. Yan guys, ganyan lang nakasuot ako. Ito guys, diba ito? Sino nakakilala nito, guys? Gamot ito siya. Diyan. Mayana dito sa amin ito. Panglunas ito ng sakit ng tiyan or dysmenorrhea. Like that. So, isang gulay. Meron dito isang charan! Yan guys, Chinese kalamunggay. Nakakilala nito, guys. Yan. Yan, marami dito magandang tanawin dito sa kanila. May mga siling labuyo din dito sa kanila. Yan, daming siling labuyo, guys. Yan. Ito ang siling labuyo. Yan. Ganyan. Yan guys, papasok na ako sa kanilang bahay. Ayan. Bye guys. Thank you so much for watching. That's my update for today's Mami Janice, kung saan siya nagpunta. Yan, bye-bye. See you.